Sa kabila ng bilyon-bilyong pisong pondong inilaan ng pamahalaan para sa mga flood control projects, muling binaha ng kontrobersya ang gobyerno matapos mabunyag ang umano'y malawakang katiwalian sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways, D P W H. Ayon sa mga investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee, maraming proyekto para sa flood control ang umano'y ghost projects. Isinasaad na natapos sa mga dokumento ngunit hindi aktwal na naipatayo. Ang iba naman ay substandard o kaya'y sobra ang presyo kumpara sa totoong halaga ng paggawa. twenty-five percent kickback allegation sa testimonya ng mag-asawang kontraktor na sina Pacifico at Sara Discaya, ibinunyag nila na may mga opisyal umano sa D P W H na humihingi ng twenty-five percent kickback kapalit ng pag-apruba ng proyekto. Kung hindi ka magbibigay, hindi ka makakapasok sa bidding, pahayag ni Sara Discaya sa pagdinig sa Senado.
Gawa ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo,
Dalawang dating engineer mula sa Bulacan District Office ng D P W H ang nagpatunay sa naturang alegasyon at nagsabing laganap ang sistemang cut o hati-hati sa bawat proyekto mula regional office hanggang sa central office. Mga lugar na apektado, isa sa mga tinuturing na sentro ng anomalya ang Bulacan, kung saan may mga flood control projects na binayaran ngunit walang nakitang aktwal na estruktura. Sa Lucena, Quezon, isang proyekto naman ang gumuho ilang buwan lang matapos itayo na nagbunsod ng duda sa kalidad ng konstruksyon. Ayon sa mga ulat ng Commission on Audit, C O A, may mga proyekto ring pare-pareho ang disenyo at costing kahit magkaibang lokasyon, indikasyon umano ng template corruption. Malawakang epekto sa ekonomiya dahil sa iskandalong ito, tinatayang one point trillion na halaga ang nabura sa merkado ayon sa Securities and Exchange Commission, S E C. Maraming mamumuhunan ang umatras at ilang infrastructure projects ang pansamantalang sinuspinde habang isinasagawa ang masusing audit. Sa mga apektadong lugar, libo-libong residente ang muling nakaranas ng pagbaha sa kabila ng pondong dapat sana'y nakapigil dito. Taon-taon kaming binabaha, pero sabi may proyekto na. Nasaan? Tanong ng isang residente ng Bocaue, Bulacan.